At John, ako ay magiging tapat. Ang problema ko kay Jesus ay hindi ko siya kailanman nakita bilang isang ama. Pakiramdam ko, pumapasok ako sa simbahan para hindi niya ako parusahan sa loob ng linggo. Kasama kita, mga nakabatay sa pagganap. Hindi ako pumunta kaya may mangyayaring masama. Pero isang araw, pare, nang nire-rebuild ko ang buhay ko at nakatira ako sa isang cabin sa Argyle, Texas, ipinakita sa akin ng Diyos, mahal kita ng walang kondisyon. Maaari kang magkamali at hindi ako palaging masaya, pero ang pagmamahal ko ay hindi nagbabago at hindi mo kayang patunayan ang sapat na Diyos. Itinuro ito sa akin ni Joe Bruton. Hindi ito tungkol sa mga ginagawa, baby. Tungkol ito sa hope. Dahil pakiramdam ko pa rin, pare, kung mas marami akong gagawin para sa Diyos katulad ng sa sarili kong ama, mas mamahalin niya ako. Pero noon ko naisip, katulad ng sa mga anak ko, pare, mahal ko ang mga anak ko ng walang kondisyon. At hindi nila kailangang gumawa ng mas mabuti o mas masama para ang pagmamahal na iyon ay hindi magbago. At mapagtanto na mahal ako ng Diyos sa parehong paraan. At gusto niyang gumugol ng oras sa akin, katulad ng gusto mong gumugol ng oras sa mga anak mo. At gusto kong gumugol ng oras sa mga anak ko. Doon ko naisip na totoo na hindi ko na kailangang mag-perform pa. Sapat na ako. Alam mo, sapat na ako.